Yeah. Aha. Wo, wo, yeah. Billie Jean, Billie Jean. Yeah. Ah, wo, ah, ah. Naka-S G lumalapit kahit pa nasa malayo. Kala nila di ako makakatakas. Aha, matitindi sa Garena, wala silang kapareha. Nakatago di makita, wala dito mahihina o di ko matanggi. Lagi silang tagabuhat ng kakampi, pinipilit di matalo gabi-gabi. Mga mayayabang sa laro kinarne. Ah, M P sabi ko Gessie, sabi niya game na, sabi ko wait lang baby. S R sabi niya S G ako, kaya pag napazigzag ako D E C basic, nagalawan ng nasa red side. Masyado pa maag
Dun na muna tayo sa sarili nating mundo, kung saan di magulo, pag-ibig ang nagpapatakbo. Tayo ay lilipad, lahat matutupad. Dun na muna tayo sa sarili nating mundo. Tayo ay lilipad.